Hello, we are live. Good morning. Happy Monday to everyone. Yes, I'm here again to say hello to everyone. And good morning, Lord. At meron na naman kaming pag-uusapan dito sa aking live na to. At syempre, bago natin umpisahan, ako pala si Naida, a mother of three, and a single mom, but a grandmother of seven. And andito ako pansamantala sa Bahrain, but originally I'm from the San Jose City, Nueva Ecija. At my profession is a beautician, and I am proud that I am the owner of this digital business. Yeah. So, yes, I'm here again to tackle about kapayapaan at pagtitiwala sa Diyos, no? At ito nga, bago tayo sumalang dito, ay hayaan niyong basahin ko ang Psalm 4 verse 8. Ang sabi dito ay, "In peace I will lay down and sleep, and you alone, Lord, make me dwell in safety." Sa Tagalog naman, ang aking paghinga, nakakatulog ako ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Amen. So, yan pa. Patuloy lang tayo, no, na yan natin ay ina-acknowledge yung ginagawa sa atin ng Panginoon, no? Dahil siya lamang ang nakakapagbigay ng ating kaluwalhatian, no? Yung ating pagtitiwala sa Kanya, dapat ibigay natin. At purihin siya sa lahat ng oras kasi siya lamang ang nakakaunawa sa atin, sa ating mga kahinaan, kalungkutan. Siya ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Kaya, Lord, salamat sa lahat ng mga na kami ay iyong kinatagpo at binigyan mo kami ng buhay na walang hanggan. Pinili mo po kami, hindi po kami ang pumili sa iyo, kundi ikaw ang nagbigay sa amin ng iyong pagmamahal, no? Kaya, yan, maraming salamat sa iyo sa gitna ng Sa gitna ng lahat ng alalahanin, tunay na kapayapaan lamang ang nagmumula sa Diyos. Sa Kanya tayo makakahanap ng kapanatagan at kaligtasan. So, sa gitna ng pagsubok at pag-alala, ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan lamang sa presensya ng Panginoon. Yun na nga yung sinabi niya, ipinapakita niya doon sa Psalm, sa Awit 4 verse 8 na pinapakita niya na kahit sa pagtulog at pagpapahinga, ligtas at kapayapaan ang puso ng nagtitiwala sa Diyos. Samahan niyo ako sa ngayong habang ating tinatalakay ang kahulugan ng kapahingahan at sitwasyon na nagmumula sa Kanya. So, amen, no? Kasi hindi natin ito nagagawa kung wala siya. Dahil yung pag-iisip natin, buhay natin, ang mga lahat ng meron tayo ay nanggaling sa Kanya. Kaya purihin ang Diyos sa Kanyang pinagkaloob na yung mga salita niya ay sapat na sa atin na naiga-guide tayo. Hindi man natin siya nakikita, pero iyon talaga na siya ang nagbibigay sa atin ng kakaluwalhatian, no? Kaya manalig tayo sa Kanya sa lahat ng pagsubok ay siya lang ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan at ang mga pagsubok natin ay napapagtagumpayan natin, no? Parang walang nangyari lang kung tayo ay nag-i-struggle sa mga buhay natin. Kung minsan nga parang hindi na natin alam ano kaya ang mangyayari, no? Parang bagyo lang ang buhay natin. Pag dumating ang bagyo, naalala pa ba natin kung saan tayo mag-i-stay? Kunin natin yung mga anak natin, saan tayo magtatago para maiwasan natin yung bagyo. Pagkatapos ng bagyo, parang wala na. So, ganun din ang buhay natin na pinagkaloob ng Panginoon dahil <clears throat> sa pagtulog na lang natin, kung minsan nananaginip tayo ng hindi maganda, pero alam niyo ba bakit tayo nananaginip ng hindi maganda? Kung minsan di tayo, nakakalimutan natin magdasal, di ba?
Normal naman sa atin yon na pagpagod ka na parang, oh, salamat Lord, tapos matutulog ka na. So, dapat ugaliin natin yung magdasal ng bago matulog at paggising natin ay napakahalaga na pinagpapasalamat natin kung yung ating kaligtasan. Kasi minsan tulog ka na hindi ka na nagising, no? So, yun, maraming salamat Lord na binigyan mo kami ng ganitong pagkakataon at pagmamahal sa amin dahil kami ay hindi namin alam kung saan kami pupunta kung wala ka sa buhay namin. Kaya maraming salamat Lord na ikaw ay kaya kami, ang sabi nga, kapayapaan at pagtitiwala sa Diyos. Bigay natin yung pagtitiwala natin sa Kanya kasi siya ang nakakaalam kung ano ang mga guidance niya sa atin. So, yan, hanggang dito na lamang tayo at nawa ay may natutunan tayo na salita na naman ng Panginoon. Kaya tayo po magdasal. Dakilang Diyos, makapangyarihan sa lahat, maraming salamat Panginoon na binigyan mo muli kami ng iyong word na siya ang babaunin namin sa aming paglabas sa tahanan na ito, Panginoon, na punong-puno kami ng pagmamahal mo at guidance at protection mo sa bawat isa. Lord, we praise your name, O Lord, at patuloy, Panginoon, i-bless mo rin ang mga nanonood at manonood pa upang sa ganon ay malaman din nila kung gaano ka-faithful sa bawat isa sa amin na kami ay kahit kami ay makasalanan ay binigyan mo kami ng pag-asa upang mamuhay na muli na kasama ka. Kaya Lord, maraming salamat. Nawa, Panginoon, ay yung guidance and protection sa aming mga pamilya, narito man, Panginoon, o nandun sa iba't ibang bansa, lalo-lalo sa Pilipinas, yung mga nagdaranas ng mga bagyo at lindol, Panginoon, nawa Lord ay patuloy, Panginoon, na makamit nila ang iyong pagmamahal. Kaya nawa ang mga kapatiran na naroon, Panginoon, sa kanila ay maipanalangin sila na magkaroon sila ng kapayapaan sa kanilang mga buhay. Kaya Lord, maraming salamat. Ito po ang aming panalangin na may papurit pasasalamat sa iyo, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. So, yan, kung kayo ay sorry. Kung naunawaan ninyo or gusto nyo pang malaman kung ano ang aming mga ginagawa, just message me in my website www.naida-duque.com. Register your full name and your email address and click the register now so that you will watch our video info session upang makita nyo from the beginning to the end ay panoorin ninyo para sa ganon ay malaman ninyo bakit napakaganda ang aming online na to dahil ang dami naming natututunan. So, di na natin kailangan yung mag-aral na para tayong grade 1 o pupunta tayo sa school. Eto na, sa online ay ang dami nilang tinuturo at hindi lang nila tinuturo na tayo ay magkaroon ng confidence sa mga sarili natin, kundi ang dami nilang ipinapaalala sa atin na ating pagsunod din sa Panginoon. Ano? So maraming salamat and see you again tomorrow. Bye for now. God bless you all.